Pinag-iisipan ko kung saan ko ilalagay itong action camera. Usually, karamihan naman yung iba, dito linalagay sa ibabaw ng helmet. Ayan. Pero nakabaligtad pa tong J-hook. Kasi balak ko sana ilagay sa harapan, sa ilalim ng visor ng helmet. Kaso, sagad na kasi ito eh. Ayan, nakatingala siya. Kung ipipix ko siya, baka kaya pang i-adjust. Parang ganun. Ayan. Kaso, pag linagay ko na dito yung attachment ng pang-action camera, yung J-hook, hindi mo na mailalagay yung shades, cycling shades mo. Ayan. Kaya pinag-iisipan ko rin dito mismo sa ilalim ng visor niya. Kaya meron din akong attachment para dito. Ayan. Kaya ang problema naman, ito, yung may downside kasi ito eh. Itong helmet na to, naninipisan ako, manipis, at saka malambot. Hindi tulad ng iba kong helmet na makapal. Ang kapal nito, solid. Kaso medyo may kabigatan to ng konti, itong ganitong klaseng helmet. Ayan. Tapos ito. Ayan. Ito naman, nakapix siya. Kaya pag linagay mo dito yung action camera sa ilalim ng visor, maharangan na yung mata mo. Yun. Last 4 months o 3 months ago, naglabas ng Fox na tatlong modelong speed frame. Yan. Isang speed frame RS, speed frame Pro, tsaka speed frame regular or 50-50 kung tawagin yata nila to. Ito yung hawak ko ngayon ay speed frame regular yon. Bali, <clears throat> ito yung 2025 na modelo ngayon, na 2025 speed frame model. Pero yung hawak ko ngayon, yung pinaka cheapest kumbaga, pinaka regular kumbaga sa ibang product eh, good, better, best, ganon. Ito yung pinakamura. Kaso may problema lang itong gantong klaseng speed frame na model, ano, kumbaga eh, meron siyang downside. Ayan. Sa design, okay, walang problema, maganda, aggressive look. Tsaka marami siyang, ang lalaki ng vent hole niya, yung daanan ng hangin, pati sa harapan. Ayan, lalaki. Tapos ang pinakagusto ko dito, meron siyang lagayan ng cycling shades dito sa harapan niya. Meron talaga siyang particular na daanan kung saan mo ilalagay yung cycling shades mo. Lalagay natin. Babalik rin lang natin yung shades pag ganyan. Yan, ganyan na itsura niya. Marami tong kulay sa bawat model, lalo na doon sa SPEEDFRAME RS, maraming kulay din yon. Tsaka SPEEDFRAME Pro, marami din kulay. Tapos dito sa regular, marami din siyang kulay. Nagandahan lang din ako dito dahil match yung gray color niya, pati itong white niya, matte din. Yun. Tapos bukod dun sa feature na bawat modelo, same pa rin. Nandun yung MIPS, tapos yung ano pa ba? Unang-una ito. Pangalawa ito, yung adjustable, yung visor. Papakita ko sa inyo. Pwede siyang ibaba ng konti, pwede siyang iangat. Yan. Tatlong option na pwede mo siyang i-adjust yung visor mo. Ito na yung pinaka-low, mid, high. Yun. Ngayon, bukod dun sa features ng bawat modelo, ang alam ko dun sa SPEEDFRAME RS, itong pinaka foam niya, double layer yung sa kanya, doon sa Speed RS model. Double layer yung foam niya, tapos, kumbaga anong tawag doon? Split integral yata kung tawagin nila doon sa design na yan. Kumbaga, kahit anong position ng ulo mo, sumusunod yung foam na yon. Sumusunod. Hindi tulad dun sa iba, nakapix lang. Nakapix yun. Double layer siya. Tapos, syempre, yung safety, yung pinaka-safe yun. Tapos, ano pa bang mga same, magnetic.
Magnetic yung buckles nila, padlock buckles kung tawagin nila yun, doon sa modelo ng SPEEDFRAME RS tsaka SPEEDFRAME Pro yata, same din. Magnetic, samantalang ito, plastic lang, plastic buckle. Ganun pa rin, yung iba, meron sa akin may sticker ng MIPS, may logo dito ng Fox na maliit, kabilaan, ayan, kabilaan. Tapos, meron din dito sa ibabaw ng yung pangalan nila, brand name, Fox, tapos yung logo. Ayan. Pare-pareho lang silang tatlo ng design. Yung vent hole, pare-pareho din. Aggressive look, pare-pareho din. Lahat naman sila magaganda. Ang downside lang talaga dito, yung visor nila. Mas manipis at kumbaga eh, hindi ako satisfied sa ganitong visor dahil nga manipis. Hindi ko alam kung kakayanin ba itong, kung dito ako maglalagay ng attachment para doon sa action camera ko. Oo nga pala, dahil ang pagkakaalam ko rin pati, yung SPEEDFRAME Pro and SPEEDFRAME RS, kung gusto mong, ewan ko lang kung kasama na yun doon sa pag bumili ka ng helmet na ganung modelo, kasama na yata yung attachment para sa action camera mo. Wala lang akong sample nun, pero parang ang dating eh, parang katulad nito. Ganyan. Parang katulad nito. Ayan. Na ilalagay mo dito. Meron specific silang nakalagay spot dito sa harapan kung saan mo siya ilalagay yung mounting ng action camera. Ganon ilalagay dito sa harapan. Ang problema ko lang, mukhang sa lambot at sa nipis nitong visor na to, mukhang hindi yata nakakayanin ang isang action cam, lalong-lalo na kung meron ng battery or yun, kasi may kabigatan, lalo na yung mga action DJI Action 4, DJI Action 5, yung medyo malalaki. <clears throat> Pero kung meron ka naman budget, yung maliliit na lang na action camera ang pwede mong ilagay para itong harapan ay magagamit mo pa rin sa lagayan ng cycling shades mo. Yun. Diba may bagong labas ngayon na DJI na ano, yung maliit lang. Siguro okay na yun dito, kasyang-kasya na.
At hindi na siyang lulundo siguro. Yun din kasi iniisip ko, baka lumundo to dahil malambot yung visor. Tapos, ano pa ba yung Insta360 S yata. May, ganun din yung action camera na yung maliit din. Pwede yun para dito. Pwede yun. Yun lang naman ang pinaka-downside sa ganitong model na 2025 na SPEEDFRAME sa visor lang. Meron din ako napanood sa YouTube. Kung napapanood nyo yung Filipino-American yata na bike content din, MTB content sa Amerika, na naggumawa din siya ng review dun sa helmet niya dahil nga <clears throat> ang problema siya kung dito niya ilalagay. <laughs> Kung dito niya ilalagay mismo sa harapan ng helmet niya dahil nga parang lumulundo, lumulundo. Tapos <clears throat> ang ginawa niya, sinubukan niyang butasin ito para maikabit niya yung attachment mounting para sa action camera. Pero naglagay siya ng extra support yata dito. Ganon din sa ibabaw para hindi mabiyak itong plastic. Yan, dahil nga manipis. At nakita din niya sa video ni MTB Rad yung ganong style na ginawa niya. Siguro gagayahin ko na lang din yon or mag-i-stick ako dito. Kaso nga lang, yun nga, hindi mo na magagamit yung space para sa lagayan ng shades mo. Pero maglalagay na rin ako dito, i-sasacrifice ko na tong pangalan ng Fox dito. Maaaring yung isang letra dito ay matakpan dahil nga sa mounting ng action camera, matatakpan na. Ayan. Matatakpan na yung letra. Maglalagay rin ako dito para in case of emergency na bumigay yung dito. Dito na lang, stick na lang ako dito. <clears throat> Yun lang mga paps, yun yung isa sa mga nakita kong downside sa ganitong klaseng helmet ng SPEEDFRAME. Hindi ko lang alam kung pare-pareho din silang kapal or mula sa SPEEDFRAME RS, SPEEDFRAME Pro, and SPEEDFRAME regular. Kung pare-pareho lang din silang kapal ng visor. Pero sa ganda, sa looks, nagagandahan ako sa design. Sige Paps, at na-share ko lang yung pinaka comment ko lang dito sa ganitong klaseng helmet. SPEEDFRAME.